Welcome muli sa aking channel, sa Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Stories. Sa araw na ito, babalik tayo doon sa lugar na may kapre at sabi ng taong nakatira doon, may tikbalang din at engkanto. Pero bago ang lahat, tayo ay kukuha ng panghataw. Panghataw ng kapre para sure. Yan. Yan. Kaya, mga sityo, samahan nyo na ako at tayo ay aatak na doon sa kaprihan. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-atak natin. Oh, ganda dito. Ayon nga pala sa taong nakatira rito, lalaki talaga ng mga puno rito. Nung unang panahon may nagbahay dito. Pero yung mga taong nakatira rito noon, mga nagkandatodas na. So iniwan na, naglakihan yung mga punong tinanim nila noon. Dito nga ay sila ay umuuling. Kaya, anong nangyari, nagalit ang kapre. Tingnan natin yung kanilang inuling na hindi na natuloy. Tingnan kayo rito. Yan o. Pinutol nila. Puno ng mangga. Plus dito. Ito. Yan. Yan nyo, parang bunganga ng bulkan. Ito. Uulingin nila. Problema. Yung mag-uuling, nagkasakit. Yun ang sumpa ng kapre dito sa lugar na ito. Yan o. Uling, ang daming naputol na puno. So yun yung lumang bahay doon. Kaya mamaya, paatak naman tayo ron sa may mga puno at tatanungin natin yung tao kung ano ang nagdadala sa kanila ng kamalasan doon. Ito nga pala yung ano, natira doon sa bahay. Yan, ito. Pundasyon yan. Mga ito, yung mga sinibak ditong mga semento. Yan, yung mga punong naputol doon. Ngayon ito, puro mais na. Yan.
Kasi ang daming puno dyan dati. Mga nyug, malalaking puno, pinutol ng lahat. At nandito pa rin yung isang hagdanan ng bahay. Dito. Yan. Ito. Yan yung hagdanan, oh. Steps. Yan. Malaking bahay noon. Ngayon ito, may mangga dito. Yan. Ito, mga chinap-chap nilang mga puno. So, nagalit ang kapre. O, ayan ha, sa akin likuran, yung nakatambak na kanilang inuuling. Kaya halos maubos na ang mga puno dito. Kaya galit na galit ang kapre. Kaya kulang na lang ay isumpa sila. Ay talagang isinumpa na sila ng kapre. Binibigyan sila ng kung ano-anong sakit at karamdaman. Ayun si Pilo, ang ganda ng upuan niya dun. Oh. Pinutol na puno. Kaya pupunta na tayo dun sa bahay nung taong nakatira dyan. Pupunta natin yung malaking mangga na yun. At ayon nga doon sa taong nakatira rito, diyan daw bumabaon yung tikbalang at yung kapre doon naman sa kabila. Pero hindi ko alam kung nagtatagpo yung kapre at tikbalang, kung sila ay nagsasagupa. Kaya puntahan natin, tanungin natin yung may-ari dito. Meron nga pa sila ditong alagang dingo dog, baby pa. Ayun oh, nahihiya. Ayun oh, yung dingo. Yan. Dingo. Si Dingo. Nahihiya siya eh. Takot. Ayun oh. Si Dingo Dog. Mga kasityo, makikita nyo itong malaking puno ng mangga. Yan. Yan. Ang laki nito. Yan, luwang. Ayon sa nakatira rito, ang mangga na ito ay hindi kayang yapusin ng mga tatlong tao siguro. Kaya na ito. So, ang ginawa nila ng mga bata, nilagyan daw nila ng ring dyan. Malaki. So, nagbasketball sila, tuwan-tuwa sila. Pero kinahapunan, makalipas ang 2-3 araw, ang mga bata ay tinubuan ng maraming butol at galis sa katawan. Yan ang sumpa naman daw ng tikbalang na nakatira sa mangga na ito. Yan. So ang ginawa daw ng lola nila para mawala yung sumpa na yon ay Kumuha ng dahon at sinuob. At yun ang ipinansuob sa mga bata. Makikita nyo nga ito, tulad na sinabi ko, susubukan kong yakapin ang puno. Oh. So may isang tao pa doon, mga dalawa o tatlo para makuha. So ito may nilagay pa silang ring kasi nga yung mga bata naglalaro. Plus yun, yung original. Pero buhat daw nung ang mga bata ay galisin buong katawan. Pero ang iginamot ng kanilang lola ay dahon ng mangga. Yung mga dahon na ganito, kinuha nung lola at sinindihan, pinausok. Kaya yung mga bata after 3 days gumaling, para lang nagdakilan. So hindi ko alam kung anong hiwaga meron dito sa mangga. Pero sabi ng aking kapatid, nung siya'y nakatira pa dito, sabi raw niya, kung totoo talaga kayo ng mga engkanto diyan, ay bigyan niyo ako ng patunay. Nung pagsalita daw niya, may pumatak na mangga, isang hinog. At ang ginawa daw niya, binabad niya sa tubig, ininom ang sabaw. At buhat daw nun, kahit siya magtrabaho maghapon, yanong lakas niya. Yun ay biyaya naman ng kapre o ng tikbalang. Ang pupuntahan ay yun yung lugar na yun, yung piggery. Dahil sa sumpa ng kapre, ang mga inalagaang baboy doon ay nagkamalas-malas, nagkapeste-peste. Puntahan natin. Abando na ito eh. Yan, dito. So, titingnan natin kung ano ang nangyari talaga dito. Ah, yun, nabubuksan pa pala. Yun. Pala dito. Yan. So, dito daw, nung unang panahon na nag-alaga ng baboy, ay aking kapatid. Yan, dito, doon. Makikita nyo ito. Ito, itong parang karetela na to. Ang baboy nilalagay dyan. Tayo, upo, higa. Yan lang. So dito, yan. Ito pala, pag kinagat ng baboy, pumupudyit yung sabaw. Pero ayon nga sa kwento ng may-ari, yung sumpa ng kapre Lahat ng baboy dito, natodas, nagkamalas-malas, at may mga pagkakataon daw sa gabi, ang baboy nagkakagulo, parang mga nangangabangaw, may nalukso, wah, talagang ang ingay daw. Titingnan naman nila, wala naman daw tao. Yon, so dahil sa lagi ng nagkakagulo ang mga baboy dito sa loob ng kulungan, dyan, dito, inaatake sa puso ang baboy sa nerbiyos hanggang sa natodas lahat ng baboy. Kaya ito, inabandona na ang piggery. Tingnan man natin itong abandonadong piggery. Ito yung loob mo. Yan. Dito. Ito pa, dyan. Nagkulong na sila dito ng mga manok, kung ano-anong bagay. Baka mamaya may almurani nang nakatira rito. Yan, mga kahoy dyan to. Kababuyan yan. So, dito. Dito. Ito, yan. Dami nitong baboy. Kaso nga lang yan, wala nang nakatira. Nagkatudas-tudas na ang baboy. Ito nga pala originally, ang bahay na ito, ang unang tumira ay yung aking kapatid. Tapos may tumira daw na ang pangalan ay William. Ang taong yun ay natodas na yata. Pero dahil sa nagbabuyan nga sila, madalas daw masira ang pump, nawala ang sabaw. So hindi pwedeng walang tubig pag may piggery. Kung lulusong naman sa ilog para manguha ng tubig, kakadlo doon sa ilog dyan, sa kawayanan dyan, ay matrabaho. So tulad nga ng sinabi ko kanina, ang mga baboy ay napeste, nagkamalas-malas. Pero ayon sa taong nakatira sa bahay na ito, meron nga silang mga kababalaghang nararamdaman, lalo-lalo na sa malaking puno ng mangga na ito. Yan. Pero hindi na raw nila pinapansin. Madalas daw may kumakatok sa kanila sa hating gabi o madaling araw. Pero kadalasan, isa dalawa lang ang katok. Pas pagbubuksan daw nila, ay wala naman tao. So buhat nun, hindi na lang nila pinapansin ang pagkatok ng engkanto. Mga kasityo, sana nagustuhan nyo ang kwento ng kapre, tikbalang at mga kababalaghan at kamalasan ng babuyan dito. Pero ang mga taong nakatira ngayon dito, 10 years na, tahimik naman sila. At kung meron man silang narinig na ungol, sigaw, tunog, katok, humahagulhol, umiiyak, hindi na raw nila pinapansin. Dahil sila'y nagdarasal na lang at tahimik naman. Kaya mga kasityo ko, ako ay lulusong na dun sa lugar na yun. At sa susunod pang Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Story, manghahanap ako ng tikbalang. Samahan niyo ako. Dito na sa Tikbalangan.